Magluto nga ako ngayon ng Adidas. Ayan, syempre kailangan natin ng paa. At tanggalan natin ang kuko yan kasi baka matusok sa ating lalamunan. Ayan na yung itsura niya. Oh. Baka naman tayo'y alam mo na yun. <laughs> Bilaukan tayo dyan. At naghiwa tayo ng mga rekado, nilagay sa mainit na mantika. Pagkatapos yung yan, paa na rin ng dinosaur sinunod natin. Manok pala yan. Tsaka nilagyan natin ng paminta para matanggal-tanggal yung amoy. Nilagyan ng kunting tubig para lumambot nang di masunog. Tinakpan, din binuksan. At saka ayan, brown na, nilagyan natin ng toyo. Ayan, sige, dagdagan mo pa. Tapos suka, kunting bitsin, kunti lang ba yan? Parang madami na yun ah. Yan, ang pinakasekreto natin, peanut butter. Yan, pampalapot lalo. So, ito na yung finished product. Tikiman time! So, ayan, dito nga ay nagkuha rin tayo ng dalawang saging. Kalanta na los. <laughs> Dahil binigyan kami ng bisor. Dahil siguro sa tanim niya, sobrang dami na. So, nakaraang linggo naghatid dito, isang linggo mahigit, nahinog rin siya. So, ito na nga yung resulta, oh. Sobrang lapot. Oh, di ba? Tara, kain tayo guys. Oh, di ba? Sobrang sarap niya. Ang nanonood dito, parang napasobra yung peanut butter, pero dahil mahilig tayo sa masarap siya kasi yung peanut butter, templado eh. Di ba? Pero halo-halo na yung timpla nito. Sarap siya, oh. Sip-sip hanggang buto eh. Yan, nakakatakam talaga siya guys. Ito ay Adidas tawag nito eh. Ito yung klase ng adobo natin. Sobrang sarap. Siyempre, may kanin tayo dyan. Ayan. Wala nga lang tayong gulay for 2 days muna kasi ito ay gutom na. So meron naman tayong saging. Okay na yan. Pansamantagal. <laughs> So ito paminsan-minsan, okay rin naman siguro to kainin. Diba? Yan, sip-sip hanggang buto talaga tang pagkain ko rito kasi sobrang sarap niya, nuot-nuot. Ito yung masarap kasi sa luto, kahit anong luto, basta yung nag-dry na siya ba, wala gaanong sabaw, malapot yung sabaw ba, bali. Diba? Mas masarap yun. Yan, ang bilis natin natapos ah. Katapos nga, tinira na rin natin yung saging na hinog na malapit nang mabulok. Yung balat, pero yung loob, ayos na ayos pa. Ayan oh. Kasi naghahabol kami kain ito ngayon kasi yung binigay sa amin malalaki kasi tatlong piling.
'Di ba? Para na kaming unggoy dito eh. So yun lang, salamat. Bye-bye. Peace out.